Matapos batikusin ni Vice President Sara Duterte ang anyay mala eighties na pagbabantay ng mga pulis, mismong si P N P Chief Nicolas Torre the third ang nag-iimbita ngayon sa kanyang bumisita sa Campo Crame para raw makita ang modernization. Nasa frontline na balitang yan, Bril Montalvo.
Noong nakaraang linggo, binira ni Vice President Sara Duterte ang utos ni P N P Chief Nicolas Torre the third na paramihin ang police visibility sa kalsada. Minaliit yan ng bise.
Andun pa rin tayo sa nineteen eighties, nineteen seventies na magpatrolya ang mga pulis sa daan. Dapat ang ginagawa ng Pilipino, I'm trying not to utter the word B O B O ha, may drone, may robot, may C C T V, napakaluma na yan ng C C T V, at napakarami pang iba na pwede mong gamitin, pwede mong i-harness from the universe para gumaling, gumanda, at umayos ang trabaho ng pulis.
Kanina, bumuelta riyan si Torre. Nagpasalamat siya sa pagpuna ni V P Sara at bukas daw ang P N P sa mga ganyang ideya. Pero yung C C T V at drone na suggestion ng bise, eh hindi naman na raw bago. Ginamit na raw talaga yan.
Meron tayo dyan drone, nandyan ang mga C C T V, interconnected ng mga C C T V, andyan ang ating mga body cameras, at marami pang iba. May mga radio tayo dyan, nabigay lahat ng P N P, ano?
Kasabay niya, niyaya ni Torre si V P Sara na bumisita sa headquarter ng pulisya.
Well, the President, the Vice President is always welcome to visit us here in Camp Crame to see kung paano natin ginagamit ang teknolohiya sa pagpupulis natin.
Wala pang tugon ang bise sa imbitasyong yan ng P N P chief. Nagbabalita mula sa Frontline, Bril Montalvo, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.